Marami bang puno ng niyog sa inyong lugar? At kadalasan ay ang mga bunga lamang nito o dahon at katawan o lumber ang ating pinakikinabangan. Subalit batid mo ba na pati pala ang bagay na ito o ang batang bunga ng niyog ay mapapakinabangan din pala? Isang mahusay na panlunas na kahit saan mo din lamang makikita. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin kung papaanong ang mga bubot na bunga ng niyog ay maaari din pala nating gamiting panlunas sa napakaraming kondisyon sa kalusugan at hindi na nga natin kinakailangan pang gumastos ng mahal. Ang buko o niyog o Cocos nucifera bilang scientific name ay isang pangkaraniwang punong halaman lamang dito sa atin sa Pilipinas. Ang niyog na pinagmumula ng pagkain, fuel, building materials, gamit sa mga cosmetics at mga gamit sa bahay ay karaniwan ding gamit na panlunas sa ilang mga problema sa katawan. Ang puno ngang ito ng niyog mula sa ugat, katawan, bunga at dahon ay lahat kapaki-pakinabang. Subalit alam mo ba na ang bagay na ito o ang batang buko ng niyog na kadalasan ay nalalaglag lamang o nahuhulog ay mapapakinabangan din pala? Tinatawag nga itong bubot, putot o batang buko ng niyog. Wala pa itong laman kundi kokonting sabaw pa lamang. Subalit batid mo ba na ang bagay na ito pala ay isang mabisang panlunas at maaaring maging solusyon sa inyong mga iniindang problema? Mainam nga itong panlunas sa mayroong arthritis, sakit ng katawan, asthma, gonorrhea, tuberculosis at ulcer. Gayon din naman sa mayroong bato sa bato o bato sa apdo o gallbladder stone. Tulad ng buko, ito ay mayaman din sa calcium, carbohydrates, iron, at ang mga sabaw nga nito bilang isang magandang source ng electrolytes. Kumuha ka lamang ng pinakabatang bunga ng buko na halos kasinlaki lamang ng kamao. O kung sakaling makakita ka ng mga nahuhulog nito, hugasan at hiwain sa tamang sukat. Bago ito pakuluan sa 3 baso ng tubig sa loob ng 10 hanggang 15 minuto. Salain at inumin kapag malamig na, 2 hanggang 3 beses sa isang linggo o kung kinakailangan.
Isang pangkaraniwang bagay lamang na madalas na nating nakikita, subalit hindi lamang natin alam o batid na may pakinabang din pala. Minsan nga ay kinakain din ito ng mga bata, may lasang mapakla, subalit mayroon ding sustansya. Ikaw, madalas ka na rin bang makakita ng putot o batang buko ng niyog? At saan-saan mo nga ba ito ginagamit? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Balat ng niyog, bunot ng niyog, o coconut husk sa Ingles. Parte ng bunga ng niyog na madalas nga ay itinatapon at ibinabaliwala lamang. Subalit maaaring lunas pala sa inyong iniindang karamdaman. Hello, what's up? Your best here. Opo, tama ang inyong narinig. Ang bunot ng niyog ay magagamit din natin na gamot at lunas sa ilang mga kondisyon sa kalusugan at mga suliraning inyong pinagdaraanan. Kaya naman samahan ninyo akong talakayin ang mga gamit at benepisyong taglay ng simpleng bunot ng niyog o ng coconut husk. Maaaring sa mga bansang katulad nga ng Pilipinas na isa ang kopra sa mga pangunahing produkto, ang mga naaalis na balat ng niyog o ang bunot ng niyog sa proseso nito ay wala ng silbi. Ngunit batid mo ba na sa ibang bansa pala, ito ay pinagkakaguluhan pa nila? Ang puno ng niyog mula nga sa ugat, katawan, bunga at dahon ay sadyang kapaki-pakinabang. Subalit ang bunot ng bunga nito ay madalas na binabaliwala nga lamang ng karamihan. Maliban sa alam lamang natin ito ay mainam na gawing bunot na pangpakintab ng sahig, pataba sa halaman, o di kaya naman ay kapitan ng ugat ng mga orchids mong inaalagaan. Ang hindi alam ng karamihan ay napakarami pa nitong dalang pakinabang na siguradong hindi mo pa nga alam. Ang bunot ng niyog ay maaari mong gamiting panggatong sa pang-araw-araw na pagluluto. Ito rin ay maaaring gawing pangkuskos o bilang scrub sa mga hugasin katulad ng kawali at puwet ng kaldero.
Isa ring mosquito repellent ang usok ng sinunog na tuyong balat ng niyog. Subalit maliban dito, ay mainam na tradisyonal na gamot pala ang tsaa buhat sa bunot ng niyog. Ito nga ay mayaman sa potassium, iron, manganese, copper at zinc na hindi lamang beneficial sa mga tanimong halaman at gayon din sa ating mga tao. Ang tsaa buhat sa bunot ng niyog ay mainam na lunas sa mayroong arthritis at mga ilang body pain. Ang anti-inflammatory properties nitong taglay ay nagpapababa ng pamamaga o swelling. Mainam din ito para sa mayroong asthma, gonorrhea, tuberculosis at iba pang klase ng ulcer, at panlaban rin sa mga bad bacteria sa ating immune system. Pinaniniwalaang ito rin ay napaka-epektibong panglunas sa mayroong kidney stone o bato sa bato o di kaya naman ay bato sa apdo. Simple lamang ang dapat gawin at ang paghahanda nito. Punit-punitin lamang ang tuyong piraso ng bunot ng niyog at ilagay sa isang tasa. Pagkatapos nito ay magpakulo ng tubig at ibuhos ito sa bunot. Hayaan lamang ito sa loob ng 15 minuto, salain at maaari mo na ngang inumin. 1 hanggang 2 beses sa isang araw bago ka kumain. Isa itong natural at organikong panlunas, kaya naman wala itong side effect tulad nga ng mga iniinom nating gamot. Kaya kung feeling mo ay walang epekto sa iyo ang inyong mga iniinom, bakit hindi mo ito subukan? Isang simple, halos walang halagang bagay lamang, ngunit maaari palang pakinabangan. Ang mga bunot, buhat sa bunga ng niyog. Ngayon mo rin lamang ba ito narinig? Kung oo, ay comment ka naman ng yes at patuloy tayong magbabahagi ng mga kakaibang bagay at kaalaman na kapaki-pakinabang. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga